Yes, good afternoon mga kaduckers. Good afternoon. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, DUCK33. Paki-hit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang mai-upload. Mga kaduckers, ito na po yung kalagayan ng ating mga alagang itik dahil walang tubig. So, ganito lang ang kanilang trabaho. Kapag tapos silang kumain sa mainit, punta sila doon sa malilim at makapagpahinga kunti. So, yung iba, dumadapa sa lupa kasi malamig yung lupa. So, ganyan lang po ang ginagawa ng mga alagang itik natin. Buhat ng wala pa pong ulan sa ngayon. Medyo minsan uulan pero hindi naman gaano kalakas. Pang pawala lang sa mga alikabok. So, ganyan po ang kalagayan namin dito ngayon sa Agusan. Sa lahat po ng mga subscribers ko po, thank you sa inyong lahat. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman po. Paki-share naman po ang ating mga video dyan. Sa nagtatanong po kung nangingitlog na po yung mga alagang itik natin. So yes idol, nangingitlog na po yung alagang itik natin kahit walang tubig. So mayroon na silang itlog na mahigit isang tray na po. Kaya lang minsan hinahakutan ko na lang ng tubig at nilalagay dyan sa planggana para makainom po yung mga alagang itik natin. At pagkatapos ilagay natin doon sa fish pond na maraming tubig. So doon na sila mag-breed. Pero hindi gaano karami ang kanilang mga itlog mga kaduckers dahil iba talaga yung malawak ang tubig mga kaduckers. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Thank you very much sa inyong lahat. Sa mga viewers ko po na hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman po. At sa inyong lahat, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel. Hanggang sa muli. See you next vlog.